Kanina ay nabanggit natin yung Leap Day. Ngayon naman ay pag-usapan natin kung ano nga ba ang espesyal na kwento sa likod ng pagkakaroon ng leap year at kung paano nagdiriwang ng kaarawan ng mga isinilang ng February twenty-nine o yung tinatawag natin na Leap Day. Alamin natin yan mula kay Professor Edmond Rosales.
Kung ikaw ay pinanganak sa araw ng ikadalawamput siyam ng buwan ng Pebrero, maipagdiriwang mo lamang ang iyong aktwal na araw ng kapanganakan isang beses kada apat na taon. Ibig sabihin, ikaw ay isinilang sa tinatawag na Leap Day. At good news para sa lahat ng February twenty-nine babies dahil ngayong taong twenty twenty-four ay leap year.
Ang ibig sabihin nito, pagdating ng February ay may additional day tayo, kaya meron tayong February twenty-nine. Pero hindi lahat ng taon ay merong leap year.
Pero paano ba nagkakaroon ng leap year?
Para maintindihan natin, alamin natin ang pinagsimulan ng ating kalendaryo. Noong unang panahon, ang ginagamit nating kalendaryo noon ay mula pa sa mga Romano. Meron lang sampung buwan ito. Pero nung panahon ni Julius Caesar, pinaayos niya ang kalendaryo yung tinatawag nating uh, Julian calendar, na kung saan bumibilang ito ng three hundred sixty-five days kada isang taon. Ang hindi nila sinama rito ay hindi pala eksaktong three hundred sixty-five days ang pag-ikot ng mundo sa araw sa loob ng isang taon. Meron pa itong maliban sa three hundred sixty-five days, meron pa itong additional na five hours, forty-eight minutes at fifty-six seconds kada taon. Kaya kung suma total, eh parang halos anim na oras na ito na extra maliban sa three hundred sixty-five days kada isang taon. At tuwing ikaapat na taon, halos makakaipon tayo ng isang araw. Sa panahon na ni Pope Gregory the thirteenth, pinaayos niya ang ating Roman calendar, kung saan ginawa nila, meron pa rin three hundred sixty-five days, pero nagkakaroon na ng leap year.
Pero bakit sa buwan ng Pebrero inilagay ang ekstrang isang araw tuwing leap year?
Ang February month kasi ay mula kay Februa, isang purification month o mahalagang buwan para sa paghahanda sa bagong taon sa mga Romano. Dahil ito lang ang buwan na sa kanilang kalendaryo na hindi umaabot ng thirty days, naglagay sila ng, is-, ng isang extra day kada apat na taon. Kaya dito nagsisimula ang leap year natin.
Sa lahat ng may kaarawan ng February twenty-nine, huwag kayong mag-alala dahil taon-taon pa rin naman kayong tumatanda. Pero at least may excuse ka na para magkaroon ng engrandeng birthday party every four years.